Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twenty-six, twenty twenty-four, Biyernes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan nina San Timoteo at San Tito, mga obispo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, chapter one verses one to eight. Mula kay Pablo na niloob ng Diyos na maging apostol ni Kristo Jesus upang mangaral tungkol sa buhay na ipinangakong kakamtin natin kay Kristo Jesus. Kay Timoteo na minamahal kong anak, sumaiyo nawa ang pagpapala, ang habag at ang kapayapaan mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Nagpapasalamat ako sa Diyos na pinaglingkuran ko ng tapat, tulad ng ginawa ng aking mga ninuno. Tuwing aalalahanin kita sa aking mga panalangin, araw-gabi. Sabik na sabik na akong makita ka upang malubos ang aking kagalakan, lalo na kapag naaalala ko ang iyong pagluha. Hindi ko nakakalimutan ang tapat mong pananampalataya, katulad ng pananampalataya ng iyong Lola Loida at ni Eunice na iyong ina. Natitiyak kong taglay mo pa ngayon ang pananampalatayang iyon. Dahil dito, ipinaalala ko sa iyo na maging masigasig ka sa pagtupad sa tungkuling tinanggap mo sa Diyos nang ipatong ko ang aking mga kamay sa ulo mo, sapagkat hindi espiritu ng kaduwagan ang ibinigay sa atin ng Diyos, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kaya't huwag mong ikahiya ang pagpapatotoo tungkol sa Panginoon o ang aking pagkabilanggo dahil sa Kanya. Sa halip, makihati ka sa kahirapan dahil sa mabuting balita sa tulong ng Diyos. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ng dalawang unang obispo ng Efeso, sina San Timoteo at San Tito. Pareho po silang ginawang obispo ni Apostol San Pablo. So kumbaga, uh, sila na po yung mga second generation. No? Kasi yung mga una po na mga tinawag ng Diyos ay ang mga labindalawang alagad, tapos si San Pablo. Ngayon naman ay yung mga uh, pinutungan ng kamay ni San Pablo. Dalawa dyan, itong si San Timoteo at San Tito na nagsilbi na uh, obispo sa lugar ng Efeso, at sila na po yung humalili o kasunod o na ni kay San Pablo, dahil nga si San Pablo, itong bahaging ito na kanyang sulat kay Timoteo, kasalukuyang siya po ay uh, nakakulong o ikinulong na at naghihintay na po ng uh, hatol sa kanya ng kamatayan. Kaya't ito po ang sulat, ang nilalaman na narinig natin ay sulat na magpapalakas ng loob kay, kay Timoteo. No? May option po na sulat na pwedeng gamitin at mababasa naman natin yung sulat para kay Tito. Pero ganun pa man, ganito pa rin naman yung tema, no, na pinalalakas niya at pinaalalahanan niya si San, Mate- San Timoteo na sa kanyang mga karanasan ay huwag panghinaan ng loob dahil kapag pinanghinaan, ikakahiya niya ang mabuting balita. So ito po yung uh, nilalaman nitong sulat na ito. At nawa sa pagdinig natin ng, ng sulat ni San Pablo ay magka-, magdulot din ito sa atin ng inspirasyon, no? Dahil yung mensahe niya kay Timoteo at kay Tito ay mensahe rin para sa ating lahat na huwag tayong mahiya pagdating sa pagpapahayag ng mabuting balita. Lalo't higit, huwag tayong matatakot o panghihinaan ng loob kung sakaling makaranas tayo ng mga pangungutya o pagtat- pagtatawanan tayo, uh, mamaliitin tayo. Uh, yun nga, no, yung pwede tayong pagtawanan dahil nga uh, lalo na kung karamihan sa nasa paligid mo ay sumasalungat sa mga salita at aral ni Kristo, magiging kakaiba ka nga talaga dyan. Pero ito nga po, no, uh, pwede kang husgahan, hatulan, pero wag na wag tayong bibitaw sa pananampalataya at sa tulong ng Espiritu Santo ay maging matatag din tayo sa atin pong uh, pag-ibig, disiplina sa sarili, lalo't higit sa atin pong pananampalataya kay Kristo. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.